Pagdating sa ekonomiya, ang Taiwan ay nagho-host ng pinaka-advanced na industriya ng semiconductor sa buong mundo sa pamamagitan ng dominasyon ng isang kumpanya. Ito ay ang Taiwan Semiconductor Manufacturing Company o T S M C. Noong twenty twenty-one, ang Taiwan ay may sixty-three percent ng semiconductor market share sa buong mundo, kung saan fifty-four percent ng kabuuan sa buong mundo ay sa pamamagitan lamang ng T S M C. Ang mga chip na ito ay sentro ng digital na ekonomiya ng mundo at pinapagana ang lahat mula sa mga computer hanggang sa mga sensor ng preno sa mga kotse. Para sa China, ang pagkakaroon ng kontrol sa industriyang ito ay magiging napakaimportante. Dahil ang mailagay sa sentro ng pinakamataas na technology supply chain sa buong mundo ay magiging pangunahing prioridad.